Anong tawag sa kukong nakabaon?
Ano?
Ingrown!
Nice.
Knock knock!
Who's there?
Ingrown!
Ingrown who?
Duterte!
Anong tawag sa kukong patay?
<laughs> Ano? Duterte?
Tokhang.
Ano? To?
Tokhang.
Good news muna tayo mga batang helmet. Hindi naman to masyadong good news, pero good news pa rin. Dahil kasi Mayor Leni Robredo nagpaabot ng tulong sa Masbate. Kasi nga yung Masbate nga talagang natamaan ni Bagyong Opong.
Oh, wow.
So, sabi nga ni Mayor Leni, for solidarity, videographer,
Naka-coordinate na tayo sa city government ng Masbate. Naka-coordinate na din tayo sa OCD. Kasi yung pagsakay din ng barge, si Raynor Rodriguez, yung head ng ating CDRRMO, ang nag-arrange. Pero yung sabi lang natin, siguruhin na may matitira na gamit. Pero tingin ko importante magpadala tayo. Parang yung spirit of solidarity saka yung mensahe na hindi iiwanan yung Masbate. Dapat nung weekend pa tayo, pero kulang kasi yung gamit natin. Kaya siniguro lang natin na just in case tumama yung susunod, may maiiwan dito. Estimate natin mga 1 week. From siguro mga 5 to 7 days. Sana hindi tayo tamaan para pwede pa silang tumagal. Ang problema lang doon yung devastation, grabe. Kahit yung sa Ticao Island, tinawagan din natin yung isang mayor doon, grabe din sa kanila. Although parang yung na sentro talaga yung Masbate City. And dahil isla siya, may kahirapan talaga magdala ng gamit. Meron ng mga nauna doon, I think yung province of Camarines Sur nandun na, yung DSWD nandun na din. Parang yung mga national government agencies nandun na din. Pero ang sabi sa atin, they need all the help that they can get.
kailangan makatulong at tumulong tayo sa mga karatig lugar natin. So,
Gobyerno ang tapat, angat buhay lahat.
nagpadala doon si Mayor Leni ng pangmalakasan na clearing team para tutulong, videographer.
Leniwanag sa dilim.
O, diba? Oh, tamo yung mayor ng ibang syudad tumutulong sa mayor or sa syudad na sa iba, diba, videographer?
Mayor mong karton. Mayor mong karton.
Ay, oh. Mayor mong karton, tatay mong karton.
Tok.
<laughs>
May ingrown.
Ay, nako, kasi 'di ba si Miss Kara David, nagsabi nga siya ng wish niya na sana nga daw mamatay na daw lahat ng korap.
Ay.
Kaya siguro hinimatay kuno.
Oh, paano yun pag nag-abo silang lahat?
<laughs> Ay, wala na. Ano na tawag ng videographer? Yung Avengers, di ba?
Oo.
Endgame ba yon? Yung kay Thanos?
Oo. Oo.
Alright, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Pero, ayan nga, ang gulo-gulo na nangyayari sa paligid, mga bata helmet. Pero buti pa sa Naga.
Diba? Tingnan nyo naman si Mayor Leni.
Oo.
Nagpapaabot siya ng tulong dun sa mga nasalanta ng bagyong Opong.
Oo.
Nagpadala pa siya ng mga clearing team.
Leniwanag sa dilim.
Diba?
Harapin mo, amin
Ah, diba? Pero ayan nga mga bata helmet, kung si Mayor Leni, ang ating presidente ngayon, di sana ang gaan ng buhay, diba? Kasi angat buhay ang lahat.
ang Presidente Leni Robredo.
Oh. Eh, kaya lang wala, nagpabudol kayo. O, eh, ngayon, ang gulo-gulo, hindi na. At balita ko, may dumalaw pa raw sa City Hall ng Maynila.
Oh, bakit?
Ewan ko kung anong ginagawa doon ni Hopia. Pero ayan, comment down below nyo dyan kung sino yung dumalaw na yan.
Hopya?
At i-comment nyo na rin kung ano masasabi nyo doon sa pagpapabot ng tulong ni Mayor Leni sa Masbate. Basta kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ko updated sa mga ina-upload namin ng video ko para. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang buhok, keep sharing better every day. God bless everyone. Bye!
Tatay mo, karton. Tatay mo, karton.
Leni!
Ah, sige, Leniwanag sa dilim.
Huwag yung tatay mong karton, malas yun.
Harapin.